Mga minamahal na kapatid, sa pagsisimula ng sagradong sandali na ito, inaanyayahan ko kayong tipunin ang inyong mga puso, patahimikin ang inyong mga kaluluwa, at hayaang tumagos ang liwanag ng Diyos sa bawat lugar na nangangailangan ng pagpapagaling, patnubay, at pagpapanibago. Kung ang panalanging ito ay umabot sa iyo bilang isang hininga ng pag-asa, hinihiling ko na ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pag-click sa like na buton dahil nakakatulong ito upang maihatid ang salitang ito sa marami na ngayon ay sumisigaw para sa ginhawa. Ibahagi ang panalanging ito sa mga nangangailangan ng lakas at iwanan ang iyong mga kahilingan sa mga komento upang sama-sama tayong bumuo ng isang buhay na tanikala ng pamamagitan. Ito ay isang puwang ng espiritual na kanlungan kung saan ang biyaya ay nagpapahinga at kung saan ang pagod na kaluluwa ay nakatagpo ng ginhawa. Sa makatuwid, ihanda ang inyong mga puso upang ang salita ng Panginoon ay makatagpo ng isang mabungang tahanan at baguhin ang tila imposible. At na ngayon, nang may pagpapakumbaba at malalim na pagtitiwala, simulan natin ang sandaling ito ng pagsuko sa pagsasabing, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, Ama ng awa at walang hanggang kabutihan, habang itinataas namin ang aming mga puso sa gabay na panalanging ito, kami ay nagsusumamo sa iyong banal na Espiritu na liwanagin ang aming mga hakbang, pawiin ang lahat ng kadiliman na nagtatangkang pagtakpan ng landas na inihanda mo para sa amin. Sa iyong banal na pangalan, hinihiling namin na tingnan mo ang bawat pinto na sa aming mga mata ng tao ay tila natatakang magpakailanman at na, sa kapangyarihan ng iyong salita, ginagawa mong posible ang imposible. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming pagalingin, palayain, at akayin kami sa kabila ng mga pader na nakapaligid sa amin dahil naniniwala kami na walang sumasalungat sa iyong kapangyarihan. Kataas-taasang Diyos na nanguna sa Israel sa disyerto at naghiwalay ng mga dagat sa harap ng mga nagtitiwala sa iyo. Halika ngayon upang tulungan ang aming mga kahinaan at hawakan ang mga saradong pinto na humahadlang sa aming pag-unlad. Tingnan ang mga lugar kung saan ang aming lakas ay nasubok na at ipinakita sa amin na ang iyong biyaya ay sapat upang ibangon ang nahulog at ibalik ang nawala.
Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mong gawing kayamanan ng tagumpay ang mga guho, dahil sa iyo ay walang tiyak, walang hindi maibabalik, walang hindi mo maabot. Banal na Ama, sa harap ng mga pintuan na hindi gumagalaw sa sarili naming katigasan ng ulo, inihaharap namin ang aming isinuko na pagtitiwala sa iyong paanan. Naway lakbayin ng iyong banal na hininga ang mga landas na sinusubukan naming tahakin at ihanda ang isang daanan kung saan at tila walang paraan. Ikaw na pumuputol sa tanikala ni Pedro sa bilangguan, putulin mo rin ang hindi nakikitang mga tanikala na sumusubok na humadlang sa ating buhay, sa ating pananalapi, sa ating pamilya, at sa ating kapayapaan. Panginoon, kung gugustuhin mo, maaari mo kaming palayain ngayon mula sa mga bilangguan na hindi namin pangalanan, ngunit alam mo ng lubos. Panginoong Jesus, bugtong na anak ng Ama, na dumaan sa mga saradong pinto upang aliwin ang iyong mga disipulo pagkatapos ng pagkabuhay na maguli, pumasok din sa aming mga imposibilidad at pasiglahin ang pag-asa kung saan tanging panghihina ng loob ang umiiral. Tunghayan ang kwento ng bawat taong nananalangin ngayon ng may pananampalataya na nagdadala ng mabibigat na pasanin, sinusubukang unawain kung bakit napakaraming landas ang tila nakaharang. Panginoon, kung gugustuhin mo, mabubuksan mo ang mga pintong ito ng ligtas at mabilis. Dahil kikilos ka ng walang pagkaantala kapag nakakita ka ng sumuko na puso. Banal na Espiritu, liwanag na naghahayag ng lahat, bisitahin ang bawat lugar kung saan naghahari ang kalituhan at kawalan ng katiyakan at nagbibigay ng kalinawan sa tila hindi matukoy. Binubuksan namin ang mga pintuan ng pang-unawa at pag-unawa upang kami ay makarinig ayon sa iyong pagbabalik at hindi ayon sa aming mga limitasyon ng tao. Diyos na walang hanggan, sa harap ng mga nakasarang pinto ng pananalapi, itinataas namin ang aming pagsusumamo na nagtitiwala sa mga pangakong ipinahayag mo sa banal na kasulatan, kung saan sinabi mo na walang kulang sa mga natatakot sa iyo, bisitahin, Panginoon, ang mga lugar kung saan ang aming mga mapagkukunan ay nakakalat, kung saan ang aming mga pagsisikap ay hindi nagbunga, at kung saan ang aming mga pagtatangka ay nabigo. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong buksan ang mga bukal kung saan dating disyerto at ibalik ang kasaganaan ayon sa iyong banal na layunin. Mahal na Panginoon, masdan mo ngayon ang mga nakasarang pinto ng pisikal at espiritual na kalusugan, iyong mga nagdudulot sa amin ng panghihina ng loob o nag-aalis sa amin ng sigla na kinakailangan upang matupad ang aming misyon sa buhay na ito. Hipuin ang bawat karamdaman, nakikita man o nakatago, at patugtugin sa amin ang parehong salitang binigkas mo sa ketongin. Gusto ko gumaling. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong panibagong lakas ang aming mga katawan, ibalik ang aming mga kaluluwa at palayain ang aming mga kaluluwa mula sa bigat na aming dinala ng napakatagal. Ama sa langit, sa harap ng mga sirang pinto ng buhay pamilya, kung saan ang mga lumang sugat ay humaharang sa dialogo at ang pagkakalayo ay nagtatayo ng mga pader, hinihiling namin sa iyong biyaya na gibain ang lahat ng bagay na nagpapasama sa tunay na pag-ibig. Bisitahin mo po ang aming mga tahanan, Panginoon, at akayin mo po ang mga pusong matigas pabalik sa kapatawarang nagpapalaya, sa pagkakasundo na nagpapagaling, at sa pagkakaisang nagtatatag. Panginoon, kung loloobin mo, maitatayo mo muli ang buong pamilya sa pamamagitan lamang ng isang salita mula sa iyo. Panginoon naming Diyos, ang mga pinto patungo sa panloob na kapayapaan ay kadalasang tila nakasarang dahil sa mga paghihirap, pagkakasala, masasakit na alaala at mga bagyong hindi namin makontrol. Ngunit nagtitiwala kami na ang iyong tinig ay nagpapaamo ng mga hangin at dagat na nagdadala ng katahimikan kung saan may paghihirap. Hipuin mo po ang aming mga puso, Panginoon, at palayain mo kami mula sa bawat pasanin na hindi nagmumula sa iyo. Panginoon, kung loloobin mo, mapapasa atin mo ang katahimikan na tanging ang iyong pag-ibig lamang ang nagbibigay sa amin. Banal na manunubos, inilalagay namin sa iyong harapan ang mga nakasarang pinto ng hinaharap, iyong mga nagdudulot sa amin ng takot at kawalan ng kapanatagan, dahil hindi namin alam kung ano ang darating. Gayunpaman, ipinapahayag namin na ang aming kinabukasan ay ligtas sa iyong mga kamay, sapagkat ikaw ang Diyos na nangunguna sa amin, naghahanda ng mga hindi nakikitang landas. Panginoon, kung loloobin mo, mababago mo ang bawat kawalan ng katiyakan tungo sa isang pagkakataon para sa biyaya at bawat katahimikan tungo sa isang anunsyo ng tagumpay. Espiritung nagbibigay buhay, Paglalakbay sa pinakamalalim na bahagi ng aming kasaysayan, hinahawakan ang mga pintong isinara ng mga trauma, pagkahulog, pagkakamali, at mga pagsisising nagpipilit na magkulong sa amin. Palayain mo kami mula sa maling paniniwala na kami ay nakatadhana upang manatili sa kadiliman ng nakaraan. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong isulat muli ang tila nawala at ibalik ang tila hindi na mababawi. Diyos ng pag-ibig, tingnan mo ng may pagmamahal ang mga taong nakipaglaban ng maraming taon sa harap ng parehong mga saradong pinto nang hindi nauunawaan ang oras ng paghihintay. Turuan mo kami na ang paghihintay kapag nabuhay kasama mo ay nagiging binhi ng isang mas dakilang biyaya na mamumulaklak pa. Panginoon, kung loloobin mo, mapabilis mo ang oras ng pagpapala at ibuhos sa amin ang tagumpay na inaasam ng aming mga puso. Panginoong walang hanggan, hinihiling namin sa iyo na hawakan mo ang lahat ng mga pintong nakakandado ng mga puwersang spiritual na hindi namin alam, na palayain kami mula sa mga tanikala, kadena, at mga balakid na hindi nagmumula sa iyo. Naway palayasin ng liwanag ni Kristo ang bawat anino na sumubok na kumapit sa aming buhay. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong alisin ang mga gawa ng kadiliman at itatag ang soberanya ng iyong liwanag sa amin. Kataas-taasang Diyos, ang agarang daing ng mga taong habang lumuluha ay humihingi ng isang pamamagitan na higit pa sa kanilang lakas ay umaabot sa iyo. Nakikita mo ang bawat pusong pagod, bawat kaluluwang nanlulumo, bawat nanghihinang pag-asa. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong panibago ang mga kalakasang ito at buksan ang isang pintong napakalawak na walang pag-aalinlangan, na ang iyong kamay ang gumawa ng isang kababalaghan. Panginoon naming Diyos, bago ang lahat ng aming inihaharap sa iyo, pinagtitibay namin ng may matibay na pananampalataya na walang pintong nananatiling nakasara. Kapag nagpasya kang buksan ito, naway ang panalanging ito na inialay ng may kumpiyansa ay tanggapin ng iyong mahabaging puso at nawa ayon sa iyong soberanong kalooban ay magsimula ang isang bagong yugto na minarkahan ng biyaya, kasaganaan at ang pagpapakita ng iyong kaluwalhatian. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mo kaming pagkalooban ngayon ng himalang inaasahan namin. Maawaing Ama, sa iyong mga mata nakasalalay ang aming pag-asa.
Sapagkat alam mo kung saan naroroon ang aming pinakamalaking pangangailangan at kung saan natitisod ang aming mga paa dahil sa kawalan ng direksyon. Ibuhos sa amin ang regalo ng katatagan upang hindi kami sumuko sa harap ng mga pintong mabagal magbukas, ngunit manatiling matatag tulad ng mga naghihintay sa iyong kaligtasan ng may pananampalataya. Tanglawan mo, Panginoon, ang bawat tila saradong landas na inihahayag sa amin na ang tila imposible ngayon ay magiging patunay ng iyong intervention bukas. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong baguhin ang bawat balakid tungo sa paglago at nagtitiwala kami na ang iyong kamay ang gumagabay sa bawat detalye tungo sa kabuuan ng iyong disenyo. Panginoong Hesus, na dumaan sa gitna ng mga umuusig sa iyo at walang sino man ang makakahadlang sa iyong landas, palawigin mo ngayon ang parehong autoridad sa aming buhay at gibain ang bawat pintong nagtatangkang limitahan ang nais mong itayo sa amin. Bisitahin kasama ng iyong maalab na pagmamahal ang bawat lugar na naging lupain ng pagkabigo at lagyan mo ng apoy ng pag-asa na hindi kumukupas ang espasyong iyon. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong baguhin ang aming panghihina ng loob tungo sa lakas at ang aming kahihiyan tungo sa dobleng karangalan, sapagkat nagtitiwala kami na ang iyong gawa ay higit pa sa lahat ng kayang maunawaan ng aming mga mata. Banal na Espiritu, perpektong mang-aaliw, ibuhos mo sa amin ang iyong liwanag na tumatagos sa lahat ng katotohanan at nagpapakita ng dating nakatago. Hipuin ang mga pintong isinara dahil sa mga maling pagpili, mga lumang sugat o padalos-dalos na desisyon, at dalhin sa amin ang balsamo ng panloob na paggaling na nagbabago at nagpapalaya. Akayin kami sa isang bagong pag-unawa kung saan ang puso ay nagbubukas sa biyaya at tinatalikuran ang lahat ng pagtutol na humahadlang sa iyong gawain. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong ibalik ang lahat ng nasira at baguhin ang mga landas na inakala naming hindi na namin makikita muli, at sa iyong liwanag ay inilalagay namin ang lahat ng aming tiwala. Walang hanggang Diyos, muli naming ibinabangon ang aming buong tiwala na ang mga pinto ng tadhana ay mabuksan sa aming tahanan, sa aming trabaho, sa aming mga relasyon, at sa lahat ng mga sitwasyong inihaharap namin sa iyo ng may pananampalataya. Naway ang bawat imposible ay mahawakan ng iyong soberanong kapangyarihan at naway sa pagtatapos ng panalanging ito Pagnilayan namin ang katiyakan na walang anumang bagay ang tiyak kapag inilagay sa iyong mga kamay. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mo ring buksan ang mga pintuang iyon na tinatakan ng panahon at nagtitiwala kami na ayon sa iyong kalooban. Isang bagong hininga ng tagumpay ang nagsisimula ng gumalaw sa amin. Mga minamahal na kapatid, kung ang panalangin ito ay naantig ang iyong puso at sa ilang paraan ay humantong sa iyong kaluluwa sa isang mas malalim na pakikipagtagpo sa Diyos, hinihiling ko na ipakita mo ang iyong pananampalataya sa simple at konkretong paraan sa pamamagitan ng pagpindot sa like button. Ang maliit na kilos na ito, kapag ginawa ng may mabuting hangarin, ay tumutulong sa pagpapalaganap ng panalangin ito sa libu-libong tao na sa sandaling ito ay nangangailangan ng salita ng kaaliwan, pagpapagaling at pagpapalaya. Ang iyong gawa ng pananampalataya ay maaaring umabot sa isang taong nasa bingit ng kawalan ng pag-asa at bukas na mga landas na tanging biyaya lamang ang makakaantig. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong pamilya, mga kaibigan, grupo ng komunidad, kapwa manlalakbay at mga social network. Ang isang ibinahaging panalangin ay nagiging instrumento ng ebanghelisasyon, tumatawid sa di nakikitang mga hangganan at naaabot ang mga puso na nais maabot ng banal na espiritu. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang pagbabahagi na ginawa ng may pananampalataya. Maaring ito ang pintuan kung saan gagawa ng milagro ang Panginoon sa buhay ng isang tao. Hinihiling ko rin na iwanan mo ang iyong mga kahilingan sa panalangin, ang iyong mga intensyon, ang iyong pasasalamat, at ang iyong mga pasakit at pangangailangan sa mga komento ng video na ito. Isulat ang parirala. Panginoon, ngayong umaga, ako ay sumisigaw para sa isang himala na wadi ang deklarasyon na ito ay isang gawa ng pagtitiwala, isang kilos ng pagsuko at isang patotoo ng iyong pagnanais. Inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification. Dito ang bawat panalangin ay inihanda ng may paggalang at sigasig tulad ng pagsisindi ng lampara sa bahay ng Diyos. Ang espasyong ito ay isang permanenteng tolda ng panalangin, isang kanlungan para sa mga pagod na kaluluwa, isang altar kung saan araw-araw tayong nagsusumamo, namamagitan at papuri. At habang tinatapos natin ang sagradong sandali na ito, gusto kong ipahayag ng may pananampalataya at pananalig na ang Diyos ay tapat at hindi pinababayaan ng mga naghihintay sa Kanya. Nawa'y mabuksan ang mga pintuan na tila nakalock sa bakal at pagkalimot sa iyong pagtitiwala, at nawa'y patuloy na gabayan, protektahan, at ibalik ng makapangyarihang kamay ng Makapangyarihan sa lahat ang lahat ng kailangang i-renew sa iyong buhay. Manatiling matatag dahil ang Panginoon ay gumagawa sa katahimikan, nagbabago sa lihim at nagtataas sa tamang panahon. Tayo ay natipon na, tayo ay titipunin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.